Ma'am, tanong ko lang, magre-renew kami ng bahay sa December. Kaso, wife ko na lang may work ngayon kasi natanggal ako sa trabaho. Makaka-renew pa po ba kami? Ganito yan. Yes, posible pa rin. Kung good standing kayo sa mortgage nyo, meaning hindi kayo nalilate sa payments at magstay lang kayo with the same lender, usually, hindi nyo na kailangang mag-qualify ulit. Hindi na hahanapan ng income documents or credit checks in many cases. Lalo na kung same terms lang ang i-renew ninyo. Walang increase, walang refinance, walang changes. Pero kung plano ninyong lumipat ng lender or may gusto kayong baguhin sa loan like mag-refinance or kumuha ng equity, doon na kailangan i-requalify. At dito na titingnan kung kaya ng income ng wife mo. Kaya ang advice ko, start checking your options early. If okay kayo to stay with the same lender and wala kayong gustong baguhin, simple lang ang process. Pero kung gusto ninyo mag-shop for better rates or kung gusto niyo kuhanin ng equity or mag-refinance, mas magandang magpa-assess kayo ng maaga habang may time pa. Don't wait for December. Ako si Salee, your Mortgage Pinay, ready to help you with your mortgage needs.